Live tayo, Pasay Branch guys ha. Pasay Branch. Ay kuya, mahalikan mo ako. O, picture daw kami ni ate. O, pak, ano, maganda ako.
From Aklan.
Tingnan mo.
Hello!
Hello. Hindi mo ba alam, nakaselfie din ako? O, go.
Yo, shout out Chloe Laway.
Diwata, hello.
Ah, picture, hello. Saan galing, mother?
Hi. From Valenzuela.
Shout out Valenzuela, Bulacan.
Yes, thank you.
Talisay, hello. Ang daming tao dito, oh.
Hi, Diwata from Boracay, pa-picture kami.
Hello, shout out Boracay.
Shout out Boracay. O, pa-picture kami.
Ang daming tao.
O, dali na. Pa-picture muna tayo. Eh.
Ang daming tao dito ngayon. Teka lang, bakit ang bagal ng cashier?
Kaya nga eh.
Puntahan muna natin. Ang haba ng pila, mag-cashier muna ako. Ang haba ng pila, ano nangyayari? O, asan, ba't ang bagal? Ate, patingin ng ano mo, takal. Patingin. Ba't ang dami? Sige, pwede na yan. Sige na, singil lang ng singil dyan. Sige, kasi para mabilis. Ano pang order dyan? Dito na para mabilis. Dalawang chicken, bayad na. O sige, para mabilis ang haba ng pila. Ano maningil ka dyan? Dalawa kayo maningil para mabilis. Yung chicken dito na ha, ako na mag-assess. Yung mga order ng chicken, kunin nyo na lang dito sa taas. Pares po, bayad na kayo, may stop na. Ayan, daan, dyan. Makabilisan. Ano order? Ha? Ano, no? Barbecue, may barbecue, wala na. Wala na barbecue? Nakasalang pa, wala pang available. Available natin Pares Bulalo, Pares Overload, Chicken, inasal, mayroon pang isa. 100. Ilan? Ano bang stock nito? Ito, Pares Overload, oh. Diretso ka na doon, ibigay mo lang yun doon. O, Pares Overload, isa. Ah, sige. Dali na para mabilis. Ayan, haba ng pila, oh. Pap. Wala akong bariya, wala. Asan ba si Jake? Wait lang. Aray. Hello, shout out. Hawakan mo nga, Alvin.
Ay. Ayan, magandang araw po.
Ayan. So, ito yung sitwasyon ngayon dito sa Diwata Pares Overload Pasay Branch, no? Kung saan, eh, ayan, marami po at mahaba po yung pila dito. Ayan, sa mga nagsasabi na, ano kasi sabi nila, wala na daw kumakain dito. Pero ayan, hindi naman totoo yan. Ayan, napakadami po ng mga kumakain dito ngayon, no, sa Diwata Pares. Ayan, pa-share, no? Pa-shout out, pa-share ng live. Ayan, si Alvin TV muna yung ano, yung inyong host ngayon kasi may kinuha lang si Diwata.
Si Diwata.
Ayan, shout out Ryan Vlogger. No, kay Ma'am Mercedes, ayan, shout out. Ayan na. At syempre si ano, ayan. Nasa loob. Ayan, ang nag-iisang Diwata, no? Busy. So guys, ito yung mini mart ni Diwata, no? Ayan, ito yung mini mart ni Diwata.
Alvin TV, pa-shoutout naman kay Rene Black dito.
Oh, shout out kay ayan sa mini mart ni Diwata, kay Rene.
Hello po. Black Jarito.
Ayan, Rene Black Jarito.
Dito po ako sa Diwata Mini Mart. So dito ako naka-assign.
Ayan, so ayan, syempre share, follow natin Rene Black Jarito.
Pa-shoutout na lang po ah. Ayan si Alvin TV.
So ayan, si Diwata kasi sa ngayon, ito oh, pinipilahan, no, dito, ayan, dami mga nagpapapicture. Celso Generalo. Ah. <laughs> Diwata, hindi pa tapos to.
Asan si Jake?
Ah, wala dyan.
Wala doon.
Ayun, ayan, oh.
Magpapalit ka nga.
Siyempre, madami pa rin naman ang customer dito. Yan, ayan yung, ito yung mini mart ni Diwata dito sa ano niya, ayan, may mga kape. Ano, syempre, yung nagbabantay dito, i-follow na rin natin si Rene Black Jarito. Ayan. Follow po natin. Ayan, yan yung mini mart ni Diwata. Kay Glory Vic, shout out ah. Ayan, magandang hapon.
So ibabalik na natin ito. Ma'am Nafali Perez, yan, Glory Rafael. Magandang hapon. Ayan, comment naman, pa-comment naman kung okay yung live natin. No, kung okay yung live ni Diwata Pares over fan page. No, pa-comment lang po. Mukhang wala na ata. Ang dami-daming tao, oh. Ayun, oh, ang dami rin. Ito yung pila, oh. Haba ng pila. Nang talagang paglabas ni Diwata, sigawan yung tao. Oy, okay naman daw. Okay naman daw yung signal, no? Hil Nino Rakuya. Ayan, hello kay Queen Shai, Ralph Soriano, shout out. Nasaan na yung may-ari nito? Ayan, kay ba...